Improving na yung dala-dala niya dati, ano, front, back side. Ngayon, pinag-isa na lang. Baby namin ay tulog na tulog dahil nahihili sa paglalakad ni Mami. Oops. Sorry, maaraw.
It's May 10 and we are here again sa plaza. So medyo kung mapapansin ninyo, may mga tugtugan, may para siguro to sa election, no? And alam natin na this coming Monday, election time na. Kaya maingay ngayon. Busy ang mga nasa politika. But we are glad na marami pa rin mga estudyante, mga tao na nandito. At ang ginagawa namin first, we prayed, no? Kakatapos lang namin mag-pray na kasama ng asawa ko. Ngayon, nagbibigay kami ng gospel tract. And we are observing kung sino yung tingin namin makikinig at tatanggapin yung ebanghelyo. So we observe muna. So hopefully, itong pupuntahan namin ngayon ay tatanggapin nila yung tracts at makikinig sila sa gospel. So pray for us and naway samahan nyo rin kami, no, dyan sa inyong mga lugar kahit na malalayo tayo, magkaisa tayo sa ganitong tungkulin, sa ganitong gawain, no, na inintrust sa atin ng Panginoon ang humayo at ipalaganap ang ebanghelyo ni Kristo Jesus. Dahil ito lang ang paraan upang sila'y maligtas sa kanilang kasalanan at makilala nila si Jesus bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas. So, God bless us as we do this. May we give all glory to God. So una, nagsinungaling tayo. Pangalawa, nagnakaw tayo. Pangatlo, nilapastangan pa natin yung pangalan ng Diyos. No? And last question, based on the Ten Commandments, okay? Nung kinote to ni Jesus Christ, and I know lahat ay naniniwala, kahit ang Islam naniniwala kay Jesus Christ, meron siyang kinote sa Ten Commandments, yung Seven Commandments. Nung kinote niya to, hindi po ako nasaktan. Ito yung quote niya sa seven, ito yung sabi ng Seven Commandments. You shall not commit adultery. Okay, kung may asawa ka, dapat maging loyal ka sa asawa mo. Huwag kang maghanap ng kabit, okay? Hindi po ako nasaktan doon. Kasi never ko pa siyang nagagawa eh. May asawa po ako, loyal po ako sa asawa ko. Hindi ako naghanap ng babae tapos nakipagtalik ako, no? Pero alam niyo po ba, dito ako nasaktan. After i-quote ni Jesus Christ, After i-quote ni Jesus Christ yung seventh commandment, ito yung sabi niya, "But I say to you, whoever looks to a woman and lusts for her has already committed adultery with her on his heart." Sa Tagalog, kung sino man yung tumitingin sa isang babae o sa isang lalaki ng may pagnanasa sa kanyang isipan, nagawa niya na yung tinatawag na adultery, okay? So, sinimplified ko lang po, okay, sa Tagalog, no? So, ibig sabihin, tumitingin ka na may pagnanasa ng malaswa sa isang tao, sa isipan mo, nagawa mo na yung tinatawag na adultery. Alam niyo po ba anong pinapakita dito ni Jesus Christ? Ganun kataas yung standard ng Diyos, ni Jesus, na hindi lang siya nakatingin sa ginagawa mo outwardly, but even inside of your heart. Alam niya kung gaano karumi yung puso mo. So kung meron kang intention na pumatay, may intention ka mang-rape, mag intention ka magsinungaling, may intention ka mangopya ng sagot sa kaklase, kitang-kita yun ng Diyos. Kitang-kita yun ni Jesus, okay? So gaano kataas yung standard ni Jesus Christ? Ganito. Yung standard ng tao ganito. Okay lang na magsinungaling, white lies lang naman eh. Okay lang na magnakaw, candy lang naman yun eh. Pero ang standard ng Diyos, wag, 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 wag niyong gagawin. Pero ginagawa pa rin ng tao. Okay? So, unahan ko na sila, sir, ha. Taas kamay. Nakaharap natin yung Diyos at ginamit niya yung Ten Commandments para hatulan niya tayo. Sa tingin niyo kaya, masasabi niyo ba na inosente ako sa harapan ng Diyos or guilty sa kasalanan? Guilty. How about sa iba? Bakit niyo masasabing guilty kayo?
Ginawa ko po na kasi maraming we disobey the command.
Walang pagsunod, nilabag natin. So kung nilabag natin yung kautusan at napatunayan na guilty tayo, and alam ng Diyos guilty tayo kasi inamin naman natin kanina, so sa tingin nyo kaya ano yung karapat dapat nating matanggap sa isang Diyos na makatarungan at banal? Punishment or reward? Punishment. Gusto niyo ba ng punishment? <laughs> Siyempre hindi, di ba? Reward yung gusto natin. Pero yun yung matatanggap natin bilang mga makasalanan. And sa tingin niyo kaya, saan yung punishment? Heaven or hell? Hell. So, mga sir and ma'am, ito yung pinaka nakakatakot na conclusion. If we will die today, tomorrow, or the next day, we will go to hell because of our sin. Kasi hahatulan tayo ng Diyos. At meron tayo maraming nilabag na kautusan sa Kanya. Hindi lang po isang beses na nagsinungaling tayo, marami pa, sabi ni ma'am kanina, countless lies. So ibig sabihin, maraming beses tayo nagkakasala, araw-araw siguro nagkakasala tayo sa ating pag-iisip, sa ating sinasabi. So sa tingin niyo kaya, kung tayo ay mamamatay at papunta sa impyerno because we are guilty sa ating kasalanan, sa tingin niyo kaya, ano yung solution para kayo ay maligtas at makawala doon sa kaparusahan na yun? Paano kayo makakatakas? Repent. What do you mean repent, sir?
Change the way you act.
The way you act, no? So kunyari, alam mo na na mali yun, ngayon babaguhin mo na yung way ng action mo. Hindi mo na gagawin yun, susunod ka na sa kautusan. Sa tingin mo kaya, sir, kaya kang iligtas nung pagsisisi mo sa kasalanan? Hindi. So therefore, hindi siya solution, yung repent. Ang tanong ko kasi, ano yung solution para ikaw ay makalaya sa kaparusahan, patawarin ng Diyos sa kasalanan mo, hindi ka na titingnan niyang guilty sa kasalanan, kundi papalayain ka niya na at hindi ka niya napaparusahan. So anong solution? Sa tingin niyo kaya, ano yung solution kung hindi enough ang repentance? Kasi hindi talaga natin mababayaran ng ating mga ginagawang kasalanan sa pamamagitan ng paggawa ng kabutihan. Hindi yun sapat eh. Hindi yun makakaligtas. For example, isang kriminal, sasabihin niya sa judge, "Judge, gagawa lang ako ng tama, susunod na ako sa batas, hindi ko na uulitin." Hindi siya papalayain ng isang judge kasi alam niya na meron siyang ginawang kasalanan, paglabag sa kautusan. So, ibig sabihin, hindi siya makakalaya. Ganon din tayo sa harapan ng Diyos. Yung pagsisisi natin, paghingi ng sorry, hindi yun sapat. Hindi yun ang magliligtas sa atin kung doon tayo magtitiwala, kung yun yung gagawin natin. So kung ang repentance itself cannot save us, then what would be the solution, the remedy for us bilang sinners? Ano po? Mabaptize? Pero again, ano ang maitutulong ng baptism kung ang tingin niya sa'yo, guilty ka sa kasalanan? Right? Kahit buong araw ka nandun sa loob ng church, hindi yun ang magliligtas sa'yo eh. Kahit maging mabuting tao ka, ang tingin niya sa'yo, guilty sa kasalanan, hindi ka mabuting tao. Right? Kanina tinanong ko kayo, kung mabuting tao pa kayo, ang sabi niyo nasa gitna lang kayo. Pero according to the Bible, sabi ng Biblia, lahat ng tao masama dahil sa kasalanan. Kaya hindi niyo kayang sabihin na perfect kayo kasi alam niyo in your conscience na meron kayong nilalabag na kautusan sa Diyos. At yun ay nagpapatunay na tayo ay makasalanan at guilty sa kasalanan. And therefore, we deserve punishment. We are worthy of punishment. So walang mabuti sa atin. Lahat tayo ay masama. So ibig sabihin pala, walang makakalaya sa atin. Paparusahan tayo ng Diyos. Ang sabi po ng Biblia, ito po sabi ni Jesus Christ. And I know na lahat po tayo naniniwala kay Jesus Christ. Ito po yung sabi ni Jesus Christ sa Revelation 21 verse 8. Lahat daw po ng sinungaling ay may parte sa kadagat-dagatang apoy. Fireball parang represent siya as impyerno. Kapag namatay tayo, alam po natin na tayo ay makasalanan, right? Anytime kapag namatay tayo, we will directly go to hell because of our sin. Kagaya na nabanggit ko kanina. Pero sa Christianity, according to the Bible, merong binigay na solution para ang isang makasalanan, pwede siyang mapatawad at mapalaya sa kaparusahan. Ito po. Yan po ang ginawa ni Jesus Christ. 2,000 years ago, siya ay nagkatawang tao, namuhay sa mundo ng walang kasalanan, sinunod niya lahat ng kautusan ng Diyos, at namatay siya sa krus para mabayaran yung kasalanan mo. Para hindi ka na nag-iisip, "Lord, paano ba ako maliligtas?" Si Jesus Christ yung kaparaanan para tayo ay mapatawad sa kasalanan at hindi na mapunta sa impyerno. Yun po ang ginawa niya sa krus. Siya yung tumanggap ng kaparusahan. Sa anong paraan?
Yung buong galit ng Diyos Ama, doon niya ibinuhos sa kanyang anak na si Jesus. Kaya niya pinatay sa krus. Tinanggap niya yung kaparusahan. Tinanggap niya yung sacrifice ni Jesus Christ para maging kabayaran sa ating mga kasalanan, sa kasalanan ng mga makasalanan. And then, hindi po yun ginawa ni Jesus para sa lahat ng tao. Ang kamatayan po ni Jesus ay isang provision para sa mga pinili ng Diyos. Okay, so namatay siya para i-provide sa mga taong kanyang pinili, kanyang bilang mga tupa niya. So again, hindi po lahat ng tao ay maliligtas. Meron pong mga pinili ang Diyos na maliligtas.
After kong maibahagi yung gospel sa lilimang estudyante kanina, ay ang ginagawa talaga namin sa pag-distribute ay salitan kami ng aking asawa sa pagbibigay ng gospel tracts. Kaya kung mapapansin ninyo, makikita nyo dito, siya yung nagbibigay ng tracts. And dito naman, naisipan din namin na pumunta dito sa may harap ng City Hall para magbigay ng mga gospel tracts sa mga dumadaan na tao. At ayun nga, patuloy kami nagbibigay, nag-aabot ng mga gospel tracts at salamat sa Panginoon na tinatanggap din naman nila yung mga binibigay namin. So inikot pa namin, may mga nakita pa kami, ang dami pang mga nakaupo. So inubos namin yung mga tracts na meron kami at binigyan namin yung mga tao na nandoon. So dito, after nito, patapos na rin kami dito, inuubos na lang namin yung tracts at lahat ng mga nadadaanan namin ay binibigyan namin ng gospel tracts. It is our prayer and desire na naway seryosohin ng mga students yung gospel na narinig nila galing sa amin and naway i-grant ng Panginoon yung repentance and faith na kanilang kailangan nang sa gayon sila ay makapagsisi sa kasalanan at makalapit kay Jesus sa pamamagitan ng pananampalataya. At hanggang dito na lamang po kami magtatapos sa aming pagbahagi ng gospel noong May 10. God bless.